Hello mga kamamis! Good morning! Papasok na naman itong aking bunso at ihahatid ko nga siya sa school ngayon. Sa wakas nga at ilang araw na lang ay matatapos na rin ang school days nila. Nakakatamad na nga rin bumangon at gumising ng maaga. Pero ilang araw lang naman ay matatapos na nga rin sila. Kailangan pa nga rin nilang pumasok ngayon kasi nagpa-practice nga sila para sa moving up nila. Di ko na nga rin lubos maisip ngayon na ang bilis nga lang lumipas yung araw. Matatapos na rin niya ang Nursery one. At makakabuo na rin itong aking bunso ng isang buong school year. Ang iniisip ko nga ngayon, nakayanan din pala namin yung pakikipag-unahan namin sa mga taksi sa mga ibang pasahero na naghihintay din para makasakay. At yung mga araw na kailangan din naming pumila sa paradahan ng jeep para makasakay pag mahirap kumuha ng taksi at yung paghabol namin sa mga oras araw-araw para makapasok sila ng maaga sa school. Akalain nyo din bang nalagpasan din pala namin yung mga araw na late din kami dahil traffic na rin sa umaga? Hindi ko nga lubos maisip ngayon na lahat yun na pagdaanan naming mag-iina at nakayanan nga namin. Hay, ang bait po talaga ni Lord. Salamat po at ginabayan nyo kami. Lalo na nga ako, ang dami ko ngang dapat ipagpasalamat sa Diyos dahil binigyan niya ako ng mahabang pasensya para dito kay Jadsel. Mabuti na nga lang at yung panganay ko ay kayang-kaya na rin niyang asikasuhin yung sarili niya. At itong aking bunso ay mag-uumpisa na nga sa umaga kung paano nga natin i-handle yung mga tantrums nila. Naalala ko nga din ngayon nung mag-uumpisa pa lang pumasok nitong si Jed ay kailangan kong magstay sa loob ng classroom ng dalawang buwan dahil sa separation anxiety nga niya sa akin. At yung mga araw nga na kailangan na din siyang kunin ni teacher at iwanan ko na siya para masanay ng mag-isa. Kahit nadudurog nga yung puso ko noon dahil naririnig ko nga siyang sumisigaw at umiiyak sa classroom ay kailangan ko nga siyang iwan. Yung kinailangan ko na siyang tiisin para masanay. Para sa mga mommies na first time palang papasok sa preschool ang mga anak, alam kong pagdadaanan nyo rin po ito dahil sa separation anxiety sa atin ng mga anak natin. Darating din po yung time na sila na mismo yung magsasabi sa inyo na kaya na po nila. It takes time nga lang po pero kailangan po natin ng mahabang pasensya para sa kanila. Hanggang dito na lamang for today's video. Salamat po ulit sa panonood. Mag-iingat po tayong lahat. See you on my next vlog. God bless. Bye!